Aba, hindi nga inurungan ni Austin Reaves si Tyrese Haliburton, pinakitaan din ng kanyang passing skills. Pacers defense, grabe ginawa dito kay LeBron James. Then masama pa balak ng big man dito kay A D. Monster poster dunk ni Hachimura, biktima ang shot blocker. Rematch ng Pacers at Lakers, ano kaya mangyari? Same result o babawi bang Indiana? Alamin natin agad yan in the first quarter kung saan showtime mode agad Lakers. Iwan si Tyrese kay Austin Reaves, then what a monster two one dunk ni LeBron. Pero pagkatapos niya ng home team dito ay bumawi nga ng kanilang matinding eight to two run dahil malamig nga ang shooting ng mga dayo sa umpisa. Tapos sa big boy finish naman dito ni LeBron James ay naging tie na muli ang ating laban. Then naging back and forth na tayo dito kung saan si LeBron James nanguna para sa Lakers at si Tyrese Haliburton naman para nga sa kanyang team. At talagang nagpapalitan nga sila ng lamang. Then pati nga ang second unit ng dalawang koponan ay nakisali na rin sa back and forth game natin dito kung saan nga ang Pacers nang nangunguna at kanilang ang tinapos ang first quarter na may three point lead, twenty-seven to twenty-four. Second quarter natin, nice run out ni Hayes for an easy dunk. Then nice defense ng Pacers kay LeBron James, turnover yan pero bumawi nga siya dyan ng fast break one hand dunk. Mukhang bad trip pa nga pagtapos. Then gandang nice punch pass pa ang ginawa. Pero ang Pacers second unit ay talagang pinahirapan nga ang Lakers dito kung saan si T J McConnell ang nanguna. Nakuha na nila ang biggest lead nila na seven points sa first five minutes. Pero pagbalik nga ng Lakers starters ay kanilang tinapyas na yan. Tapos grabing poster dunk pa si Rui Hachimura kay Myles Turner, tinrash talk pa pagtapos. Then showtime mode again si Austin Reaves, what a behind the back pass. Pero sa last minute nga natin ang Pacers, quick mini run para umangat muli after two quarters, fifty-four to forty-nine ang ating score. At sa ating third quarter naman, Andrew Nembhard, mainit nga ang umpisa at kanilang inalagaan nga ang kanilang lamang against sa Lakers. Then ang defender ni LeBron na frustrate after ng nice spin niya for a layup. Then natikman na rin ng Pacers ang biggest lead nila with eleven points dahil hindi nga makashoot ang Lakers sa kanilang three-pointers, sila nang lalamig. Kaya't pinakitaan sila ni Tyrese ng three-pointer dito pero binawian agad siya ni Austin on the other end and one play nga yan. Kaso sa pagtatapos ng ating third quarter ay tinake advantage nga ng Pacers ang Lakers na hindi makashoot kahit layup, kanilang pinalobo na ang lamang eighty-six to seventy-two, fourteen point lead. Fourth quarter natin, quick six zero run para nga sa Lakers, balik sa single digits ang lamang pero ang Pacers ganda dito ng triple team kay LeBron James, turnover, then frustrated nga rin ang big dito ng Pacers and dirty play ang ginawa kay A D, flagrant foul one tuloy ang ipinataw. At hirap ngang makakambak dito ang Lakers mga idol dahil kahit wide open three-pointers hindi nila ma-shoot, samahan pa ng nice defense ng Pacers, balik tuloy sa double digits ang advantage ng Pacers dito. At hanggang sa hindi na nga kinaya ng Lakers na makakambak pa ng dahil grabing fourteen percent lamang ang kanilang shooting sa three-pointers, grabing four out of twenty-seven, olats na nga sila this time against the Pacers.